Dami nito ah.
Ba't mo sa akin? Ipababayad ko sa ospital yan, Goryo!
Kunin mo.
Mario! Balik mo yung pera.
Ay, Chip. <clears throat> Nagbibiro lang naman ako. Ibibigay ko naman talaga. Di ba, Emma? Eh, hindi na ako, Chip.
Hindi ka dapat naglalabas ng pera sa lugar na to. Alam mo naman, halang ang bituka ng mga tao rito, di ba?
Hindi ko na naisip eh. Laki ng problema ko kay Lovelia ngayon.
Nabalitaan ko na nasa ospital siya. Emma, alam mo namang lagi ako nakahandang tumulong sa'yo. Bakit hindi ka lumapit sa akin? Emma, huwag mo nang problemahin yung pambayad mo sa ospital. Ako na bahala ron. Kung hahayaan mo ko, aalagaan ko kayo ng anak mo.
Sige. Una na ako.